Mga puso, samtang sa Bacolod City naman, sa baylo kunong isaylo sa Burgos, mga wala nagabutan sa raffle sang pwesto sa Bacolod Central Market. Nagahingyo nga isaylo sa mga bakanteng espasyo sa mismo nga merkado. Yaring balita nga aton gintutukan. Daw kaangay nga natakluban sa kalibutan ang manugbaligya sa isda diri sa Central Market kasi Jennifer pagkatapos wala ini nagabutan sa raffle para sa pwesto sa renovated fish section. Dinikada na ini kuno sa merkado, gani hindi sining mabaton nga pahalinon na sila.
Nakibot lang kami ya, pagkuha namon nga wala gid amon ngalan. Dugay-dugay na kami nga manugisa. Nakapag-graduate na ako estudyante ko, duha ka bilog, wala pa ko ngalan. Bibi pa ko, ginadiaper ko sa iloy ko. Nanay ko seventy-six, so ay kakwa.
Sa report sa Bacolod City L G U, nagagwa nga binula na ini nga wala sa iya pwesto. Kaya ni Jennifer, si Rochi, nga masobra thirty years na sa Central Market, daw kaangay nga na-kick out bangod wala man nagabutan ang pangalan.
Mga membro nila nang recruit sila pero hindi man manog isda. Ang mga naga sidewalk sidewalk na bala nga makita nyo nagabaligya na mga green shell, mga kasag-kasag halin sa Talisay, ginpangwa na nila.
Sunod sa presidente sang Vendors Association, sa one hundred four ka pangalan, ninety lang ang nagabutan sa raffle. Ginaaligar nga kapin sixteen sa mga napili, mga pangayaw. Ang hingyo nila sa baylo nga sa Burgos Public Market. Kung tani, ibutang sila sa bakante nga mga pwesto sa merkado ukon maghimo sa Extension Market.
Ka-unfair gid katama nga basi ako nga presidente, isa nga makakuha sang blanko, malabog ako ya sa isa sa iban nga merkado. Sakit man na sa akon, sir. Asa nang makakuha ya, ang bag-uhan lang.
Depensa sang L G U, madugay na nga nagapabungol-bungol ang pila ka vendors sa ila balaydan nga renta, rason nga nagdako ang utang. Ang fifteen pesos kada adlaw kung tani nga balayran, naglabot na sa linibo.
May ara kita gina-offer namon ang fish section sang Burgos. Damo didto availability. Didto sila apply.
Wala pa sang sabat ang L G U sa hingyo sa vendors nga ipabilin sila sa bakante nga mga espasyo sa merkado. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prieto. One Western Visayas.